Naispatan ng netizen na magkasama ang dalawang si Kim Chiu at Paulo Avelino na nag-inom sa kanilang kondo para i-celebrate ang kanilang blessing na dumadating sa buhay. Magkasama nga silang bumaba sa kondo nito.
Welcome to Crom Cee Story.
Mas uminit ngayon ang tambalan ng KimPau at kahit na sa personal at paglabas nila ay talagang maraming nag-aabang na makita silang dalawa at mabidyuhan para ipaalam sa mga ibang fans na mayroon silang relasyon. Hindi naman masamang i-celebrate ang kanilang pagkapanalo sa buhay, lalo kung magkakaroon nga sila ng relasyon. Kaya hindi tayo magtataka na magkasama silang dalawa. Si Kimmy ay nag-aantay lang talaga ng moves ni Paulo. Buti ay malimit itong sinusuportahan at sinusundo sa kanyang work, kaya masaya kami sa kanilang dalawa. Kinilig ang fans nang makitang magkasama ang dalawa ngayon, sabi nga ni Jolly. Kapag may kapartner ka sa buhay at pareho kayo ganado magtrabaho dahil mahal ninyo ang isa't isa, lahat magagawa at maraming blessing ang darating. Love you Kim at Paulo. Don't forget to take care of your health. Sabi ni Georgina, best partner and best love ever KimPau. So loved by so many people, also abroad kasi pareho silang mabait. Ang ganda ng story nila lalo na si Pau. Long years waiting Kim, and now Kim is always in si Pa. We love you KimPau forever. Sabi ni Edna, meron palang ganito. Asan yung ibang picture na magkasama sila? Please ilabas na yan. Sabi naman ni Imelda, grabe Pau, gusto ko talaga kayo lang ni crush mo na si Kim. Kakakilig kayong dalawa. Kahit di magkapareha dyan pero nakakatuwa sa kilig, KimPau lang sa kalam. Ang mga picture na ito ay kuha lang sa internet, kaya hindi natin masisigurado na totoo. Basta, suportahan na lang natin ang dalawang si Paulo at Kim Chiu. Yan lang ang chika natin. Kung kayo may reaction or komento ay ilagay nyo sa ibaba. Please like, share, and subscribe. Thank you so much.